Iba't ibang kaso ng pagkamatay ang naitala sa ilang panig ng bansa na karamihan ay dahil sa aksidente. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Natagpuan ang dalawang naaagnas na bangkay ng tao sa barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Batay sa inisyal na investigasyon ng Infanta Police, posible umanong pinatay sa kalapit na lugar ang mga biktima at itinapon na lamang sa Infanta ang mga bangkay. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa pagkakakilanlan ng mga biktima maging sa motibo sa pamamaslang. Dalawang bangkay ng lalaki na hinihinalang mga biktima ng summary execution ang natagpuan sa ilalim ng bangin sa Marilaque Highway, Tanay, Rizal. Ayon sa paunang investigasyon ng mga pulis, posibleng hindi doon nangyari ang pagpaslang at itinapon lamang sa lugar ang mga biktima. Nangangalap na rin ng kuha ng C C T V sa lugar ang mga otoridad para matunton ang may kagagawa ng krimen. Dalawa ang patay sa nangyaring salpukan ng isang truck at delivery van sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Santa Maria, Calauag, Quezon. Isa naman ang naiulat na nasugatan sa aksidente. Isa naman ang patay at dalawa ang sugatan matapos na araruhin ng isang truck ang dalawang bahay sa gilid ng highway sa Barangay San Francisco, Tagkawayan, Quezon. Sugatan naman ang tatlong sakay ng isang ten-wheeler truck, kabilang na ang driver nito nang mahulog sa bangin sa bahagi ng Malinaw Ilaya at Atimonan, Quezon. Inaalam pa ang tunay na dahilan ng aksidente. Bien Manalo para sa Bayan.